Ay, oo nga pala. <laughs> Kain kami daw dito sa X-Dine. Lilibre ako ni Genevieve. Dapat ako ang maglibre. Pasok ni Bebe. Saan na yung si ano mo? Doon tayo sa loob.
Mm. Point, point, point.
Um, may C R din. Hello. Saan tayo? Dito mo. Dito na. O dyan kayo, magtatabi kayo dyan. Andito kami sa X-Dine.
May isda.
Naku, bebe, yung ano lang.
Gulay.
Gulay-gulay lang. Oh, mamili na kayo dyan. Kung anong gusto nyo, lilibre ko kayo. Char. <laughs> Dito kami sa X-Dine.
Asan ba mga gulay-gulay nito?
Wala man silang gulay. Ay, mayroon mga chop suey. Hindi ko na nababasa ba? Mahina na.
Anong gusto mo bilhin?